2018 pala, teka, nagkabaligtad to. 2017, 12.4 billion at noong 2018, 12.21 billion. Sa makatwid, Mr. Chair, kasi po kahapon merong illustration si Congressman Barzaga, between 2016 and 2019, sabi po nila, ang naibayad yata nila, ngayon, binago nila, ngayon ko lang nakita, 2016 to 2018, 24.6 billion po ang binayad ninyong taxes, tama po yun? Pero kung kukwentahin ko po rito ngayon, dapat ang binayaran nyo 36.7 billion.
Maaari po bang sumagot?
O, bibigyan ko po kayo ng pagkakataong sumagot. Ipaliwanag ko lamang po na